Sa Munti.
Patawag sa Muntinlupa? Ano ba tawag sa Muntinlupa?
Siyempre nakakatakot yung unang dating ko sa munti.
Ah, may tawag sa Muntinlupa. Ah, Muntinlupa nga pala.
Parang katapusan na ng mundo, nakakita ko, ito, ito na, ito na ba yung magiging buhay ko?
Ang Muntinlupa, direktor, kantonista ni, ano, ni, sino ba sa, sa Justice, ano ba?
Akala ko yung ano talaga, exciting na suspense.
Yung sikat na Justice, yung N D, si Remulla.
Siyempre nakita ko yung mga dating ano, mga tao, pero nung nasa R D C ako, sa may malapit sa medium,
O, di, ah, yun naman doon, yung direktor doon, di makakapalag kay Remulla, ganon.
Ah.
Pero yung direktor na hindi nakakapalag kay Remulla, parang ganon.
Uy, nakapalag din.
Direktor na kay Remulla, yung sa Justice, yung ng Justice.
nakakapalag. Oo, ba't hindi? Nakakapalag din.
Alam ko sila naglalagay niyan eh.
Tapos, mga dinumero din kilos mo dun sa R D C. Kasi may mga I D ka pa ron eh.
Oh, pumalag ah. Si Bantag, puma si Bantag pumalag kay ano yun.
May I D ka pa sa R D C bago ka ilipat.
Pumalag kay Remulla yun, si Bantag.
Siguro mga ano ka ron, mga dalawang linggo.
Pero tumaktago naman siya.
Pag-aaralan yung kaso mo, tapos i- hihintay mong kung saan ka nila i- T O. T O tawag doon, parang transfer order. Transfer order yun, kala ko nga dati turnover eh.
Pero iba pa rin pag Malacanang sa Malacanang, ano? Iba pa rin yung Malacanang sa Malacanang.
Kung sa medium ka o sa maximum, tatawagan ka yan, oh.
Oo. Nasa Malacanang yung persa, eh, no? Ay, sir!
R D C na.
Talaga persa.
Medium ka, ang kaso mo, robbery hold up po. O, sige, medium ka.
Malaki yun, ha? Malaki yung Muntinlupa, oh.
Oo, doon ka lilipat. Ang daanan sa likod ng ano, ng...
Pero nakalaya na, nakalaya ka na ron. Paikot-ikot na.
Hindi, pag sa R D C, ano muna, kinaibigan ko lahat ng mga mayor doon.
Sa Malacanang, wala na akong kulong ng basta-basta, eh, no?
Lahat doon nag-ano pa yun, nag good morning family.
Magtalaga mag talaga magkakasama talaga sila, no?
Kailangan magalang ka, good morning family.
Pag nasa Malacanang, talagang tao, no?
Tapos may mga activities pa sa araw-araw, mga dasal, mga exercise, dapat nakikipagkaisa ka ron bago ka i-T O.
Hindi pwedeng hindi yung tao, nasa Malacanang, yung tao ng
Pag T O mo, doon makikita mo na yung ano mo. Kasi halo-halo sa medium eh. May commando, may Sputnik, hindi gaya sa, sa maximum, may kanya-kanyang bahay, ang mga bahala. Sputnik, commando, mga...
Pero na, naabutan yung mga nag, nag uh, riot.
Ay, oo, naabutan ko. Sa medium tsaka sa ano, sa maximum.
Eh, Tricycle!
Parang yumayanig yung lupa.
Ganon?
Talagang hindi naman ako nakikisa sa ano pag may riot.
Tatabi ka.
Tago ako niya sa selda.
Ako muna eh.
Tago ko sa selda. Yung, sa pelikula yung ano, yung mga humaharang. Tapos, pag Robin Padilla ka siguro, totoo.
Ikaw muna.
Pero sa totoong buhay, hindi. Ang nasa isip ko, gusto ko pan lumaya.
Bert?
Ayun, hanggang sa nagkaroon ako ng ano ron. Nagkaroon ako ng katungkulan, naging order, naging orderly ako.
Ang bait niyan, ang bait niyan. Di ba takaw?
So, naging orderly ako, nagpakatino na ako. Siyempre, orderly na yun eh. Kahit na matulog ako sa labas ng selda, pwede.
Ano ba tatak mo? Ano tatak mo?
Komando.
Ito, kumando.
Kumano ba? Oo.
Nasa ano ako nun, nasa building two. Nalipat ako sa building one. Tapos naging trabahador din ako ng Samsung. May Samsung doon na, ang trabaho nun yung mga sobre-sobre. Ang may-ari nun, Koreana.
Koreana na ano. Doon ako, trabahador ako ron. Para yung sentensya mo isang taon, pag uh, under ka ng mga yon, ng edukasyon, ng Samsung, yung isang taon nagiging ten months lang.
Nakailan, nakailan taon ko sa Munti? Nakailan taon ko sa Munti?
Pitong taon nga eh.
Ang tagal din.
Tapos, bumuno, bumu, ma, pumupuno ako ron, tinawagan ako sa overseer, Artesena! Tawag ka sa overseer, mga overseer.
Buti wala kang nakalaban doon.
Wala, tahimik ako ron eh.
Nakaway.
Tapos, ang diskarte ko lang doon, laba-laba.
Oo.
Tres isang damit. Meron ako sampayan eh, lubid lang. Tapos naging trabaho ko doon, chess. Hanggang sa maximum, nag-chess ako doon.
Makakapera ka doon, ganun, diskarte lang.
Hmm.
No?
Nagpa-puzzle-puzzle kami ron. May mga naging kaibigan ako ron, si Joseph, si Jason, sa, dito sa may, sa may medium. Sila August Trinidad, galing ng, ng C P L ng Maynila.
Wala din ako lang.
Ronald Glubio, galing ng maximum. Hanggang sa nalipat ako ng maximum.
Ano oras umuwi?
Hindi ko alam eh.
Yun, na, naging ano ko rin yun, naging habit ko na yung magche-chess. Maximum maganda, tsaka sa medium kasi. Ay, pero mas maganda sa maximum. Maraming diskarte, nandun yung pera.
Ay, nagbablog ka?
Oo.
Vlogger ka ba?
Nandun yung pera ka sa maximum.
Ayun ba?
Pwede kang magnegosyo ron.
Ano ba?
Pwede kang gumawa ng tindahan.
Pwede yung pa-shoutout.
O sige, kaya magano ka muna, mag-subscribe sa akin.
Pa-shoutout, pa-shoutout sa mga ano dyan. Binabantayan yung sarili.
Yun. Yun yung buhay, naging buhay ko sa ano, maximum. Hanggang sa, nagpasya ako mag-aral. Eh kasi wala naman akong magagawa doon, paikot-ikot lang ako.
Bagay.
Ginawa ko lang, nag-aaral ako. Nakatapos ako hanggang, hanggang ano nga lang ako. Tapos ko yung second year. Tapos medyo nagloko rin ako.
Paano loko?
Eh parang nababato ko sa pag-aaral. Nahuli ko sa may ano eh, sa may dorm. Pasko nun eh. Pasko. Magbabagong taon na. Siguro nasayahan ako. May kumuha. Ari, tara, tira tayo. Sabi ko, ayoko.
Ah,
Eh, nung ano, sabi ko, sige, bigyan mo na lang ako. Tapos, naghanap ako ng ano, ng palara. Doon ako tumira sa kubol. Na, parang sinusurveillance na pala nila ako ron. May nakita na, si Harry tumitira.
ang huli ka.
May nagsumbong sa teacher.
Ata, nataka na tuloy.
Hindi, inano ako, tinanggal ako sa eskwelahan. Tapos balik na naman ako sa ano. Pero naging maayos naman yung ano ko. Naging tao-tao ako sa tindahan. Yun, hanggang sa...
Pero pag, pagkain niyo rin, okay naman. Mapagkain niyo.
Oh, kinakain ko kasi doon kanin laya nga eh. Yung di gaya ron sa mga pangkaraniwan na mga nangungulungan, lalo na yung mga matatanda. Naaawa ko. Yung kanin kasi, kulay ano eh. Hindi naman totally brown, pero talagang madilaw-dilaw.
Madilaw, madilaw.
Ah, parang may dating yung ano, yung lasa. Hindi gaya ng kanin laya, ang sarap. Tapos bibili ka lang ng ulam sa karinderya eh.
Oo.
Doon ko nga nakita si Chang eh, si Ate Lisa.
Yun, Chang.
Anak ni Tito Iging.
Ah, si, si Lisa.
Chang! Oo. Marami ko nakita ron.
Namunti ba yun?
May dinadalaw siya si A Y.
Kami siya, no? Nga pala sa ano, no?
Oo. Marami ko naging kaibigan basta doon sa Muntinlupa. Hindi ako nakipag
Away.
Hindi ako nakipag-away kasi ang katwiran ko, nakulong na nga ako eh. Makikipag-away pa ba ako eh? Sa labas nga, ang dami ng kaaway pagdating doon. Makikipag-away pa rin ako. Ginawa ko, nakipagkaibigan ako. Eh di, kahit saan ako sumuling, kaibigan ko sila. Hanggang sa, itong pagiging ganito ko.
Oh, tama. Nakapunta ka sa brigada ng Sputnik, Mando.
Oo, sa lahat ng brigada. Kahit kanino punduhan, nakakapunta ako. Kaya, kaya maging Batman yan, o B R M yan, o Happy Go Lucky, o Y N G I.
May, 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 may kaibigan ka ron.
Naging,
May kaibigan ka doon. May mga kaibigan mo. May ka...
oo. Pero nga dun, yung mga, yung mga nakulong kay ano, yung kay Ninoy, hindi ka pwedeng ano kasi, mga yun, mga, mga siga talaga yun.
Oo. Ah, yun, ano?
Hindi mo sila pwedeng, muna hiwalay sila eh, sa may bandang,
Political ano yun eh, prisoner, no?
oo, oh, ayun, dun sila. Pero may mga namatay na ron.
Ano, ano pangalan yun? Lolito, Lolito ko ba yun?
Uh, ang siga, ang pinakang ano ron tulak, parang pinaka-drug lord talaga ron si ano, Peter Go. Yun ang matindi, ha?
Patay nga tayo. Buhay pa ba? Buhay ba?
Buhay pa. Ang yaman nun ni Peter Go. Kaya niyang supalpalan ng kwarta yung ano eh, yung mga lahat ng B J M, gano'n. Kahit mahuli na paulit-ulit si Peter Go. Dating tiga ano yun eh, tiga Bambang, tiga dating tiga Bambang.
Bambang.
I-search mo yung Peter Go. Talaga tigasin talaga sa sa